Ayan, magandang araw guys. Share ko lang po yung aking silver red bougainvillea. Ang bougainvillea na ito ay 4 years in training na. Hindi pa nga sa ganun katanda. Mula nga nang naitanim ko siya noong April 2020. Ito pa lang po yung pagbubulaklak niya ng full bloom. At ngayon naman po, tanggalin po natin ang kanyang mga dahon o ang tinatawag nilang defoliate. Sa ganito namang pamamaraan, magfo-focus lang po ang halaman sa kanyang mga bulaklak. Dito nga napansin ko, marami pang maliliit na bulaklak na hindi pa nag-bloom. Kaya naman atin ito i-defoliate para naman makakahabol ito sa mga first bloomer at para sa sabay-sabay na pag-bloom. At yun na nga, sisimulan na natin ang pagdi-defoliate. Sa pagdi-defoliate naman ang bougainvillea, dapat lagi tayong maingat. Kailangan itong isa-isahin dahil ang dahon at bulaklak nito ay magkatabi lang. Kunting kamali nga lang, tanggal din pati ang bulaklak. Kaya mangangamuti talaga sa pagdi-defoliate nito. Isa pa sa kailangan sa pagdi-defoliate, syempre dapat matalim ang hawak niyong gunting at dapat mahaba ito. Nang sa gayon, abot lahat ng mga dahon na nasa ilalim at iwas bali ng mga sanga. Isang paraan din sa pagdi-defoliate, para sa akin mas magandang unahin sa ibaba. Dito kitang-kita mo lahat ng mga dahon at hindi ka mahihirapang iwasan ang mga bulaklak. Pagkatapos naman sa ibaba, gitna naman kayo hanggang marating niyo ang tuktok ng puno o ang tinatawag nilang apex. Yun. Sa pagdi-defoliate talaga, abutin tayo ng ilang oras. Hindi mo magawa sa paspasan, maliban na lang kung marami kayong magdi-defoliate ng puno. Kailangan talaga tiyaga sa pagdi-defoliate. At sa oras nga na ito, malapit nang maubos ang mga dahon ng bougainvillea. Sa pagdi-defoliate ko nga ng punong ito, nabot ako ng mahigit isa't kalahating oras. As ganun nga kahirap at katagal, lalong-lalo na pag mag-isa mo lang. Kaya mas mainam may kasama kang isa o dalawa. Hang sa gayon, mas mapapadali ang workshop. Dito nga hindi 100% na naiwasan ko ang mga bulaklak. Meron pa rin akong ilang nagupitang bulaklak. Pagkalipas nga ng mahigit isa't kalahating oras, totally defoliated na ang puno at dito nga nililinis ko na ang paso gawa ng mga natanggal na mga dahon. Dito nga gumamit ako ng paintbrush para sa pagtanggal ng mga dahon. Para naman siguradong walang matitira kahit maliliit pa man ito na dahon at sigurado malinis na malinis ang inyong puno. At ito na nga, ganito nga karami ang mga dahon na natanggal sa ating bougainvillea. At kung mapapansin nyo, may mga bulaklak din na hindi sinasadyang matanggal at may iilan din na mga maliliit na bulaklak na dapat humabol sa ating mga first bloomer. Sinimulan ko nga i-train itong bougainvillea na ito noong April 2020. Kaya naman mag-aapat na taon na siya nitong April 2024. At ang variety na nitong bougainvillea ay isang silver red bougainvillea. At ito na nga yung ating kinalabasan sa ating pagdi-defoliate. At kung mapapansin nyo, hindi sabay-sabay ang mga bulaklak sa pag-bloom nito. At yan ang aking dahilan kung bakit ko po ito i-defoliate, para po magfo-focus ang puno sa mga bulaklak at hindi po sa dahon. Nang sa gayon, makakahabol po ang mga late bloomer. At yun na nga, maraming maraming salamat sa panonood. Happy bonsai!